Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko sa inyo itong ating ipapagawa dito sa ating liteace. Narito ngayon tayo sa Karaan Car Aircon Shop. So papagawa natin yung ating aircon. Sa wakas, susubukan uli natin maipagawa ngayon ito. Baka naman magkakaayos na dahil yung ating sinundan eh pangit ang gawa. So ito ang ipapagawa natin dito, palit na halos lahat. So dalawa yung ating bagong laminated condenser,
Mm. Malakas naman yata.
tatlo yung ating ilalagay na bagong auxiliary fan sa condenser, tapos dalawang expansion valve at isang laminated na evaporator.
Oo. Eh, naka-discount ako din sa Shopee. Kalakas nga pala nito.
Ito yung ating nabili, so malakas naman ito, pwede siyang baliktaran.
Pwede pa ng baliktaran.
Pwedeng pabugat, pwedeng pahigop.
Pwede pa higop.
Subukan natin kung tatagal yung auxiliary fan na yan. So ang usapan namin dito, ako yung bibili ng pyesa tapos siya yung magkakabit. Pero yung mga hose at saka fitting, sa kanya naman gagaling. Ayun. Tapos may warranty. Dun sa kabila dating pinagpagawa natin, pag hindi sa kanya kinuha yung item, walang warranty. So ito, pinopormahan na yung ating condenser. Maliit pa pala yung ating nailagay na pan, auxiliary fan. Tapos ito yung ating condenser dun sa harap. Yan. Tapos ayun, binabaklas na yung ating compressor.
Yan mga ka-auto, binabaklas na yung ating compressor.
Check din nila, ibababa lahat. Lilinisin lahat para maayos yung gawa.
Pwede.
At itong ating evaporator dito sa likod, yan yung Yokohama, bababa uli nila at lilinisin.
Yung ating Yokohama blower. Nandun sa loob.
Papalitan ng bagong hose lahat. Lahat ng linya. So ito na yung ating compressor. Chinecheck na ni Sir Bobby. Yan. So nagdagdag siya ng langis. Yan. Check niya kung may bomba pa. So parang maayos naman kasi may bomba. Ito kung maririnig nyo dito sa video. Tapos ito yung ating Yokohama evaporator dun sa likod. So nalinis na nila, bubuuin na lang. So ayan, ina-assemble na nila.
Ito naman yung ating condenser yan, pinoporma na. Kinakabit na yung ating evaporator, nabuo na. Yokohama evaporator blower. Tapos ito yung condenser natin sa harap. So nawala yung ating shroud kasi kinuha nung huling gumawa. Pinababayaran sa akin pagkababaklasin pa daw. So sabi ko, kanya na. Ayan. So ito na yung ating condenser sa harap. So medyo maliit yung pan natin pala. Ito, naikabit na yung ating dito sa likod. Dapat mas malaki pala yung pan na nailagay natin para masakop niya. Hindi niya masakop na maayos yung ating ano eh, condenser. Ayan. So ganyan yung bracket niya. Ito, kina-, pinopurma na yung ating evaporator. Ayan. Laminated. So dito lang sila medyo nagtagal. Naghanap kasi ng expansion valve na pasok dito sa ating laminated na evaporator.
Tomorrow.
Yun, magandang araw sa inyo mga ka-auto. Update ko lang kayo dito sa ating liteace sa pinagagawa nating aircon. So naikabit na nila ito kahapon, di pa lang tapos, yan, nakalaylay pa. Tapos yung ating condenser, nailagay na dito. Ating yung pan, nakapaglinya na rin ng tubo ng bagong hose. Tapos dito yung ating yan, condenser na isa. Ganda na pagkakagawa, parang stock. Tsaka yung ating filter. So ngayon, punta na tayo doon para ituloy, padalawang araw na ngayon. Kasi yung kahapon, kinulang sa oras. Naghanap pa kasi ng pyesa na ikinabit. So ngayon daw ang gagawin na lang ay wiring tsaka leak test. Maayusin. So matatapos na daw ito ngayon. So update ko na lang ulit kayo mamaya.
A few minutes later.
So mga ka-auto, ito yung ginawa dun sa ating evaporator. Ayan. So wala na silang binagong fittings. Taklob na rin yung ating thermostat. So ayan. Ito na yung ginawa nila. Ayan na. Para pag nagka-problema daw, pwede nating ibalik na hindi pinuputol kasama ang warranty. Tapos Pagka magpapalit, salpak na lang din kasi ayos na yung kanyang fittings. Ayan. Mukhang hindi tayo matatapos ngayon mga ka-auto kasi kung makikita nyo yung wiring niya, sobrang gulo. So sabi ko sa kanya, hayaan na lang ganyan para bukas eh bubuuin na lang. Hindi na kailangan baklasin. So tutuloy na lang ito bukas kasi hapon na ngayon.
Day three.
Mga ka-auto, baklas pa yung ating aircon. So pangatlong araw na natin dito sa shop. Hindi kasi natapos kahapon kasi yung wiring naayos pang mabuti. Kasi dun sa ating huling pinagpagawa, masyadong ginagawa yan, pinagpuputol ngayon, naayos niya. Kaya natagalan, tapos nahirapan siya dun sa fittings nitong ating ito, sa evaporator. Naghanap siya, wala siya makita. So kaya ayan, nag-convert na lang siya, natagalan dyan. Tapos may ginagawa pa rin silang iba, bawasan sila ng tao. Dalawa na sila nagawa, kaya natagalan tayo ngayon. Ayan. Update ko na lang kayo. Mga ka-auto, ten twenty-five, ulit sa araw. Andar na. one fifty. Sarap sa loob. Malamig. Bell boss.